Mga kakomandero guys, ito po yung itik na binablog ko before. Hindi ko alam kung kumikita o na, kumita na sila. Ngayon, three hundred. Ay, okay na rin. Para ang buwan, kumita kayo. Kumita din. So, ilang yon for today's video, sa lahat ng mga nanonood ng pag-aalaga ng itik, pagbibusiness ng itik, ito na po yung nagtatanong kung anong update dun sa mga itik na dati binablog ko. Ah, kasi dito sa amin dati, 'di ba, yung nagpo-poultry ngayon, nandito sila sa field, sa palayan. Tara, let's go, punta natin yung mga nag-aalaga o si Tito Il- Ilmar ng ah, yung kanyang kubol. Pupuntahan natin. Tara, let's go. So guys, nakikita nyo yan dito ngayon, palayan, sa gitna ng palayan, bagong ane. Hindi ko alam kung kailan inani to, pero parang kahapon lang to inani, may aso pa. So, ito, kahapon lang to inani, ito no. Ayan, isang araw pa. Ah, may mga bata. Kung makikita nyo mga kakomandero guys, ito po yung itik na binablog ko before. Hindi ko alam kung kumikita o na, kumita na sila. Dahil ngayon pa lang yung anihan, di, di, kasi hindi naman hindi pumunta sa amin nung nagpoultry sila. Hindi ko alam kung saan sila pumunta. Pero tatanungin natin kung ano, kamusta na sila. Para sa mga gustong makuha ang update na nag-iitik o gustong mag-business ng itik, tara let's go. Tatanungin natin yung mga nag-iitik. Tara, kay Tito Elmar, let's go, let's go. Ito yung kubol nila. Ayan, sa gitna na, sa gitna kami ng palayan. Ayan, may aso pa. Oh, tabi. Psst.
Parang di kilala itong.
Ayan, to. Kamusta? Hey! Nahabol pa ako ng aso. <laughs> Ayan, titingnan mo natin. Ayan, ito si Tito Elmar. To, kamusta na?
Na may itlog na rin.
Ah, nangitlog na? Ah, bale, sa yung sa iyo lang ito lahat sa'yo? Ilang ilang ano to, ilang ilang ano na to tawag yan? Ilang itlog, ilang itlog ka ngayon?
three hundred.
three hundred? Ay, okay na rin pala. So, pinasok ito sa palayan ng itlog.
Oo.
Kasi marami nagtatanong kung paano daw ang style ng pagpapalaga ng itik, kung paano mag-business, kung kumikita pa o hindi. Telmar, nang, yung nasa field kayo, nasa palayan, kumikita kayo ng- ng- ngayon?
Oo. Wala namang napaka-pitch.
Kung napaka-impage.
Bago nga ni.
Pero nung nakaraang buwan, kumita kayo?
Kumita.
Kumita din. So, ilang piraso lahat ito, yung itik nyo?
two eight.
two eight, napakarami. two eight na siya ngayon. Ito ba yung itik pa noon?
Hmm.
Ito pa. Sa mga nagtatanong, Telmar, pa, paano ba mag-alaga doon ng itik?
Ah, umpisa sa maliit, pakainin muna para lumakas.
Paki. Ayan.
Pag malaki na, pwede na ipasok.
Ayun. Pag umpisa daw sa siho, yung sa baby pa lang, maliit. Tapos, papakainin ng feeds, di ba?
Isang tatlong linggo.
Tatlong linggo papakainin ng feeds. Tapos, pag tat-, after three weeks, kung mayroon namang field na katulad nito, ayan, pwede na siyang paligawin.
Paligawin.
Ayan. So, may tanong ako, Tito Elmar, kung talagang malaki bang kitaan sa pag-aalaga ng itik?
Ayos naman, malaki rin.
Ah, sa two eight sa tansya mo sa ngayong, ngayong buwan, no? Yung two eight, two thousand eight hundred piraso ng itik, sa tansya mo, mga ilan ang sagad na itlogin nito?
One six.
one six, wow, ang dami, no? So magkano ang isang it-, itlog ng itik?
Sampu, nuwebe.
Wow, one six every one six, nuwebe, nine thousand ang sam-, san libo, di ba? Tapos, ah, four five plus six hundred, four five five five, bali ano pala, fourteen, fourteen one ang itlogin sa ang, ang binta ng itlog sa isang araw kung mangingitlog ng one six siya, no. Ayan guys, walang puhunan dito sa field. Itong two thousand eight hundred na piraso ng itik ay ang tansya ni Tito Elmar, ang sagad ng itlog nito ay one six. Ayan, kikita siya ng fourteen thousand one hundred, no, sa isang araw. Yun po yung pinakang target nila. Ayan, wala pang puhunan, ang puhunan lang po pagod yung pagbabantay sa pastol kasi dito po ay nasa, ah, tawag yan, nasa gitna ng palayan. Ayan, Tito, no, di ba?
Oo.
Ano yung mga idea mo? Ayun kasi may mga nagtatanong kung paano mag-alaga ng itik, kung anong-anong mga idea.
Ah, ang pag-aalaga ng itik ay ano, medyo konting tiyaga lang.
Okay, kita kami.
Konting tiyaga talaga.
Yung kita, yung kita na buya.
Sa una mahirap, 'pag naitlog naman ay ayos.
Ah, talagang mahirap talaga mag-alaga ng, ng ano, ng itik kasi sabi nila madali, madali kumita pero talagang paghihirapan talaga daw kay Tito Elmar, no?
Ito, kita na sira.
Paghirapan mo muna ng limang buwan at kalahati.
Mm. Pero kung may puhunan ka naman,
Pakainin mo.
pakainin mo kung may puhunan ka. Pero doon naman talagang kikita ka rin naman. Pero ang talagang mamuhunan ka lang talaga.
Mamumuhunan ka.
Pero kung ikaw naman ay tsatsaga, katulad dito magtsatsaga ka na dito sa field, sa palayan, ay di ba Tito Elmar, no?
Oo.
Pwede naman. Pwede. Talagang ang kita mo ay malaki.
Malaki.
So, dati kasi ang kanyang ang itik mo lang, di ba, magka, ilang piraso lang?
Eight hundred.
eight hundred, no? Tapos ngayon two five. So nakabili ka na.
Yan pa rin dati.
Ito pa rin. At nadagdagan na nadagdagan lang. Ah, nagbili ka lang nagbili. Ayan. Dati kasi yung nasa lupa pa namin to sila Tito Elmar ay eight hundred lang yung kanyang mga itik. Pero ngayon siguro ang itlog, no, Tito Elmar, no? Nakabili. Nakabili na naman ng panibagong itik. Ayan, kaya naging two thousand eight hundred.
Eight hundred.
Ayan guys, ah, ito po, ah, kung gusto nyong mag, ano, mag, ah, alaga ng itik, ah, siguro ngayon buwan pa kayo dito, Tito Elmar, ah, pasyal-pasyal hanggang May.
Hanggang May.
Ah, pasyal-pasyalan ko dito sila para sa update ng gusto mag-alaga ng itik yan sa mga kababayan natin, mga O F W na nagtatanong sa akin kung paano mag-alaga ng itik. Antabayanan nyo po yung mga update dito po sa field na kinalalagyan ng mga itik na ito. At ito ay, ah, ano natin, eh, i-, i-, tawag, i-, i-content natin para malaman nyo kung talagang kumikita ba talaga sa pag, ah, aalaga ng itik. Kasi marami nagtatanong sa akin to.
Kung saan daw nakakabili ng itlog, kung saan nakakabili ng ah, tawag yan, itik na maliit o yung bibe. Dito ba sa Mindoro meron bang ah, meron ba tayong bilihan ng mga maliliit na itik?
Papisaan, maga ma magapasisiw.
Papisaan. Ah, magpasisiw, magpasadya tayo ng ibig sabihin bibili ng ay kayo kung halimbawa kayo kung gusto niyo halimbawa na may, may nag-order ng ah, ng itik na siyo ba kayo no, yung yung sisiw.
Oo.
Pwede ba tayong ikaw kontakin para mabigyan natin sila?
Oo.
Is mismong ikaw na ang magpapasisiw noon, Tito Elmar.
Oo.
Ayan guys, sa gusto magbili ng sisiw, ayan, di, total naman dito naman sa palayan, no? Dito dito lang dito dito lang kami. Ayan, ang, hanggang Mayo pa daw sila Tito Elmar dito. Yan, maka sa gusto magbili ng itik no, ng kung saan man kayo. Ay, yung pag ano ba Tito Elmar, pagbibinta kahit nasa ibang lugar sila, pwede natin pa-travel.
Pwede.
Travel 'yon.
Sila makuha.
Sila makuha dito. Bahala na sila kung paano, paano nila kunin dito. Ayan guys, ah, kung sinong gustong bumili ng sisiw na itik ay pwede sila Tito Elmar magpapisa. Uh, incubate kayo ng mga itlog para magpisa na maging sisiw. Kunin nyo na lang po dito sa Mindoro. Ang price dito, Elmer, ng isang maliit na itik, magkano?
fifty-two.
Oh, yung fifty-two pesos ah, yung ano, kapipisa lang yon. Ayan guys.
Pero 'pag five, limang buwan at kalahati na, three fifty, three twenty ganyan.
Ah, malaki na rin. Ah, yun guys, kung pwede ng mangitlog ay three fifty.
three twenty.
three twenty yung pwede ng mangitlog. Pero yung mga siho, yung sisiw pa lang ay fifty-two pesos. Dito, dito niya kunin sa Mindoro. Ang lugar pala namin ay sa Masagsi, Bongabong, Oriental, Mindoro. Ayan guys, ah, gustong bumili ng itlog, ah, ng itik, pwede po kay Tito Elmar. Mag-order lang kayo, nandito naman ako. Ayan, comment down below na lang. Yan, Tito Elmar, maraming maraming salamat. Ayan, update, update na lang po tayo. Ayan, kaway-kaway muna, Tito Elmar. Iyak naman, no.